Sa isang nakakabiglang pangyayari sa Lahore, Pakistan, isang bagong bukas na mall na tinatawag na Liberty Mall ang nauwi sa kaguluhan at pandarambong matapos dagsain ng libu-libong tao. Ang kaganapang ito ay nagdulot ng malaking pinsala sa negosyo, ekonomiya at seguridad ng lugar. At mabilis na kumalat ang balita sa buong bansa. Ang insidenteng ito ay nag-udyok ng maraming katanungan tungkol sa kakulangan ng seguridad, pamamahala ng crowd control at ang papel ng social media sa pagpapalaganap ng impormasyon na nagpasiklab sa kaguluhan. Noong araw ng pagbubukas ng Liberty Mall, inaasahan ng pamunuan na ito'y magiging matagumpay na selebrasyon na puno ng kasiyahan at excitement para sa publiko. Maraming sikat na tindahan at internasyonal na brand ang matatagpuan sa loob ng mall, kaya't hindi katakatakang maraming tao ang naengganyo upang bisitahin ito sa unang araw pa lamang ng operasyon. Sa umaga pa lang, libu-libong tao na ang nagtipon sa paligid ng mall, umaasang makapasok agad upang mag-shopping at makakita ng mga eksklusibong promosyon at diskwento. Subalit, habang dumarami ang mga tao, unti-unting nawalan ng kontrol ang sitwasyon. Sa kabila ng pagkakaroon ng mga security personnel sa labas ng mall, hindi na nila napigilan ang patuloy na pagdagsa ng mga tao. Maraming pumipila sa entrance habang ang iba naman ay naguunahan na tila wala ng pakialam sa mga pila at patakaran. Dahil dito, nagsimulang magkaroon ng tulakan at girian sa mga entrance ng mall. Ang mga nagbabantay na gwardiya ay mabilis na napagod sa pagpapanatili ng kaayusan at nagkaroon na ng pagtulak-tulak na nagdulot ng higit pang kaguluhan. Nang bumukas ang pinto ng mall, nagsimula ang tunay na kalbaryo. Ang mga tao ay nagsiksikan papasok, walang pakundangan sa dami ng taong naguumpugan. Maraming mga pinto ang nasira dahil sa pag-aagawan, at kahit ang mga security barriers na inilagay upang kontrolin ang daloy ng tao ay nabuwal sa sobrang lakas ng tulakan. Ang mga C C T V footage na nakuha mula sa loob ng mall ay nagpakita ng labis na kaguluhan. Mga taong tumatakbo, nagtutulakan at nag-aagawan ng mga paninda. Pagpasok sa loob ng mall, ang mga eksena ay nagpakita ng tila wala ng respeto sa batas at kaayusan. Maraming tindahan ang agad na sinalakay ng mga tao. Ang mga racks ng damit ay hinila pababa, ang mga shelves ng sapatos at iba pang produkto ay mabilis na naubos, at ang mga cashier counters ay nilampasan na lamang ng mga mamimili. Ang ilang tindahan ay nagdesisyong magsara at ilock ang kanilang mga pinto upang maiwasan ang pandarambong. Subalit ang ibang tindahan ay hindi nagawang magpatupad ng mga hakbang na ito dahil sa sobrang bilis ng pangyayari.
Ang iba't ibang tindahan sa loob ng Liberty Mall ay nagulat ng mga nawawalang produkto, mga nasirang gamit at kawalan ng kita sa unang araw pa lamang ng kanilang pagbubukas. Ang ilang negosyo ay nawalan ng mahahalagang produkto na nagkakahalaga ng milyon-milyong rupees. Ang mga luxury brands at tech stores ang pinakaapektado dahil sa mataas na halaga ng kanilang mga paninda. Ang sitwasyon ay lalong lumala nang magsimulang magbasag ng mga salamin at sirain ang mga fixtures upang makakuha ng mga nakadisplay na items. Ang ilang mga kawani ng tindahan ay nagtago na lamang sa mga bodega sa likuran upang makaiwas sa gulo. Habang patuloy na nagkakagulo sa loob, ang mga tao sa labas ay hindi pa rin mapigilan sa pagpasok. Nagdulot ito ng pagsisikip at pagkakabuhol-buhol ng trapiko sa mga kalye sa paligid ng mall. Ang mga kalsada na patungo sa Liberty Mall ay napuno ng mga sasakyan at mga taong naglalakad. Ang mga emergency services ay hirap na makarating sa lugar dahil sa dami ng tao at sasakyan. Ang mga pulis at iba pang security forces ay nagpadala ng karagdagang tauhan upang subukang kontrolin ang sitwasyon. Ngunit dahil sa sobrang dami ng tao, maging ang mga pulis ay nahirapan sa pagpapanumbalik ng kaayusan. Sa kalaunan, ang mga autoridad ay nagpasya ng magsagawa ng dispersal operations upang maitaboy ang mga tao palabas ng mall. Gumamit sila ng tear gas at water cannons upang magawang paalisin ang mga nagkakagulong tao. Ang operasyon ay umabot ng ilang oras bago tuluyang napakalma ang sitwasyon. Maraming tao ang nasaktan dahil sa tulakan, pagkatumba at pagsiksikan, samantalang ang ilang mga bata at matatanda ay nakaranas ng pagkakahilo at hirap sa paghinga dahil sa siksikan. Ang aftermath ng insidente ay nagpakita ng lawak ng pinsala sa Liberty Mall. Maraming tindahan ang napinsala, ang mga salamin ay basag at ang ilang mga pasilidad ay nasira. Ang mga negosyante ay nagulat ng malalaking pagkalugi dahil sa mga ninakaw at nasirang produkto. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng takot at pangamba sa mga negosyanteng nagbabalak na magtayo ng negosyo sa Pakistan at nagbunsod ng pagtutulak na magkaroon ng mas mahigpit na batas sa crowd control at seguridad. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kaguluhan ay ang kakulangan ng sapat na plano para sa crowd control. Ang pamunuan ng Liberty Mall ay umasa lamang sa limitadong bilang ng security personnel at hindi inasahan ang ganito karaming tao. Ang kawalan ng maayos na sistema ng pagpila at kontrol sa dami ng tao ay nagresulta sa walang habas na pagtulak at girian.
Bukod dito, ang mga promosyon at diskwento na inanunsyo sa social media ay nagbigay rin ng kontribusyon sa pagkakaroon ng ganitong klaseng dami ng tao. Maraming mga balita ang kumalat sa internet tungkol sa mga libreng giveaways at malalaking diskwento na nag-udyok sa mga tao na pumunta sa mall nang hindi alintana ang posibleng kapahamakan. Sa pagkalat ng balita, ang publiko ay nagkaroon ng sari-saring reaksyon. Marami ang nagalit sa kakulangan ng seguridad at hiniling ang pananagutan ng mga namamahala sa mall. Ang pamahalaan ng Pakistan ay inatasan ang mga lokal na autoridad na magsagawa ng masusing imbestigasyon tungkol sa pangyayari. Inatasan din na pag-aralan kung paano pa mapapalakas ang mga batas ukol sa seguridad sa mga pampublikong lugar tulad ng mga mall at iba pang establishmento. Ang mga aral na natutunan mula sa insidenteng ito ay nagsilbing paalala sa kahalagahan ng paghahanda at seguridad. Ang kakulangan ng sapat na plano at mga tamang hakbang upang kontrolin ang dami ng tao ay maaaring magdulot ng matinding pinsala at pagkalugi. Mahalaga na ang mga establishmento ay maghanda ng mga contingency plans at magtakda ng sapat na bilang ng security personnel upang mapanatili ang kaayusan sa mga kaganapan na may posibilidad na dagsain ng maraming tao. Sa pagtatapos ng lahat, ang insidente sa Liberty Mall ay isang napakasakit na aral para sa mga negosyante at autoridad sa Pakistan. Nagpamalas ito ng mga kahinaan sa sistema ng seguridad at crowd management at nagbigay ng mahalagang aral na dapat bigyang pansin ang kaligtasan at kaayusan ng mga mamimili. Ang insidenteng ito ay hindi lamang nagdulot ng pisikal na pinsala, kundi pati na rin ng trauma at takot sa mga taong nakaranas ng kaguluhan. Ito rin ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas mahigpit na mga patakaran at masusing paghahanda upang matiyak na hindi na mauulit ang ganitong klaseng pangyayari sa hinaharap. Ang insidente sa Liberty Mall ay isang napakalaking leksyon para sa lahat ng stakeholders, mula sa pamunuan ng mall, mga negosyante, mga autoridad at maging sa publiko. Isang napakahalagang aspeto na kailangang tutukan ay ang pagpapaigting ng seguridad at ang pagpaplano ng maayos na crowd control sa mga malalaking event at pagbubukas ng mga establishmento, lalo na sa mga lugar kung saan inaasahan ang napakaraming tao. Una, mahalaga ang pagpaplano ng crowd control. Hindi sapat ang simpleng pagkakaroon lamang ng mga security personnel. Kailangan din ng malinaw at komprehensibong plano na isinasaalang-alang ang worst-case scenarios.
Dapat magkaroon ng strategic placements ng mga security barriers, malinaw na guidelines sa mga papasok na tao, at maayos na sistema ng pag-manage ng mga queue upang maiwasan ang siksikan at tulakan na madalas nagiging sanhi ng kaguluhan. Ang teknolohiya tulad ng crowd management software ay maaari ring gamitin upang makontrol ang dami ng tao sa loob ng mga malls at iba pang pampublikong lugar. Pangalawa, kailangan ng malinaw at epektibong komunikasyon mula sa pamunuan ng mall patungo sa publiko. Ang mga anunsyo tungkol sa mga patakaran sa crowd control, mga safety guidelines, at iba pang mahalagang impormasyon ay dapat ipaalam sa pamamagitan ng iba't ibang channels tulad ng social media, public announcements, at signage sa loob at labas ng mall. Sa ganitong paraan, mabibigyan ng sapat na kaalaman ang mga tao at magiging handa sila sa kanilang pagbisita sa mall. Pangatlo, dapat pagtuunan din ng pansin ang pagkakaroon ng emergency response teams na handang rumisponde sa anumang hindi inaasahang pangyayari. Ang pagkakaroon ng trained personnel sa medical emergencies, fire safety at crowd dispersal ay napakahalaga upang mapanatili ang kaligtasan ng publiko sa oras ng krisis. Ang pagkakaroon ng rapid response sa mga sitwasyon tulad ng nangyari sa Liberty Mall ay maaring magpigil sa mas malalang pinsala at pagkalugi. Pang-apat, ang papel ng pamahalaan ay napakahalaga sa pagpapanatili ng kaayusan at seguridad. Kinakailangan ang masusing pag-review at pagpapasa ng mga batas na nagre-regulate sa seguridad ng mga public establishments. Dapat din nilang hikayatin ang mga malls at iba pang negosyo na magpatupad ng mas mataas na antas ng seguridad, lalo na sa mga events na inaasahan ang napakaraming tao. Maaari ring magpatupad ng mas mahigpit na regulations sa social media promotions upang maiwasan ang overhype ng mga pagbubukas na nagiging sanhi ng malalaking crowd turnout na mahirap kontrolin. Higit sa lahat, mahalaga ang pagtutulungan ng lahat. Ang insidente sa Liberty Mall ay hindi lamang isang isolated case, kundi isang pangyayari na maaaring mangyari kahit saan kung walang sapat na preparasyon at kooperasyon mula sa lahat ng partido. Ang mga organizers, negosyo, autoridad at publiko ay kailangang magtulungan upang matiyak na ang ganitong mga trahedya ay hindi na mauulit. Ang disiplina at respeto sa mga patakaran ay napakahalaga, hindi lamang para sa kaligtasan, kundi para rin sa kabuuang kaayusan ng lipunan. Ang insidente ay nag-iwan ng maraming aral, kabilang ang kahalagahan ng pagiging handa, ang pagsasaayos ng crowd management plans, at ang pagiging mapanuri sa paggamit ng social media. Hindi dapat ipagwalang bahala ang mga simpleng safety protocols sapagkat sa maliliit na pagkukulang, naguugat ang malalaking problema.
Ang kaguluhan sa Liberty Mall ay isang babala na sa isang iglap, ang kasiyahan ay maaaring mauwi sa kapahamakan kung hindi magiging maagap at responsable ang lahat. Ang, ang insidenteng ito ay nagbibigay diin din sa kahalagahan ng pag-aalaga sa mga empleyado at mga customer ng bawat establishmento. Maraming empleyado ng Liberty Mall ang naapektuhan, hindi lamang sa pisikal na pinsala, kundi pati na rin sa kanilang emosyonal na estado. Kinakailangan ang debriefing at suporta para sa mga empleyadong nakaranas ng traumatic experiences dahil sa insidente. Ang mga negosyante at pamunuan ng mga establishmento ay may responsibilidad na tiyaking may mga hakbang na nakalatag para sa welfare ng kanilang staff at mga customer. Dagdag pa rito, mahalaga rin ang pagkakaroon ng insurance at disaster recovery plans para sa mga negosyo. Ang insidente sa Liberty Mall ay nagresulta sa napakalaking pagkalugi para sa maraming negosyo sa loob ng mall at ang pagkakaroon ng sapat na insurance coverage ay maaaring makatulong sa kanila na makabangon mula sa naturang kalamidad. Ang business continuity plans ay kailangang maging bahagi ng standard operational procedures upang matiyak na kahit sa oras ng sakuna, may paraan upang mabilis na makabawi ang negosyo. Ang insidenteng ito ay isang paalala na sa kahit gaano kalaking event o pagdiriwang, ang seguridad at kaligtasan ay hindi dapat isantabi. Ang tagumpay ng isang establishmento ay hindi lamang nasusukat sa dami ng tao o laki ng kinita, kundi sa kakayahan nitong magbigay ng ligtas at maayos na karanasan para sa lahat ng bumibisita rito. Ang mga responsableng aksyon mula sa mga negosyante, pamunuan ng mall, autoridad at publiko ay susi sa pag-iwas sa mga ganitong uri ng insidente sa hinaharap. Habang patuloy ang pagbangon mula sa insidente, inaasahan na magkakaroon ng mga pagbabago sa patakaran at regulasyon upang masiguro ang kaligtasan ng publiko sa mga pampublikong lugar. Ang Liberty Mall, na minsan ay naging simbolo ng pag-asa at bagong simula, ay magpapatuloy na magbukas, ngunit may mas pinaigting na seguridad at kontrol upang hindi na muling mangyari ang ganitong uri ng kaguluhan. Ang insidenteng ito ay isang paalala na ang pag-unlad at pag-asenso ay hindi lamang nasusukat sa ganda ng mga gusali at dami ng tindahan, kundi sa kakayahan nitong magbigay ng ligtas na karanasan sa bawat isa.